Ayan, welcome po sa ating channel, Tantan Farm TV. Kumusta po kayo guys? Saan man kayo naroon sa ngayon, ingat po tayo. Guys, ngayon for today, itinira ko muna. Tapos doon may nangingitlog pa, hindi ko muna aabalahin. At baka mamaya maano siya. Baka mamaya maantala yung pag-itlog niya. Ayan guys, oh. Pero meron pa rin itlog doon sa kabila na yun.